Ang pagkakaiwan ay nangyari ngunit hindi ito pinili, ito ay naging bunga. Sobrang orgulyo. Sobrang takot. Sobrang katahimikan. At walang nagkaroon ng lakas ng loob na bumalik. Gayunpaman, may isang bagay na nag-aatas na magtagpo na ngayon. Para bang ang oras ay sa wakas sinusubukan na ituwid ang mga bagay na iniwan para sa susunod na pagkakataon. Ang mga alaala ay patuloy na bumabalik. Ang mga senyales lumalabas. At ang damdamin hindi kailanman nawala. Hindi ito namatay. Nananatili lamang ito roon, nakatago, naghihintay na dumating ang tamang panahon. Ang muling pagtutok ay naantala ng lahat ng hindi nasabing bagay. Ngunit marahil ay hindi ito kailanman nakaligtaan. Ang siklo ay tila nais magsara. At kapag ang kapalaran ay nagsisimulang itulak ang dalawang kaluluwa sa parehong direksyon, nagiging mas mahirap ang baliwalain kaysa sumuko. Dapat sana itong maging isang pahinga lamang. Isang sandali. Isang tigil, tulad ng mga imposisyon ng buhay kapag ang lahat ay nagiging labis na magulo, mabilis, at mabigat. Ngunit ito ay naging distansya. Naging katahimikan. Naging kawalan. Hindi ang damdamin ang nagbago. Ang lakas ng loob ang nawala. At sa kabila ng tila pagkakalimot, hindi ito nangyari. Kailanman ay hindi ito nangyari. Lahat ng mga naranasan ay patuloy na umaalulong, kahit na sa mga bulong, kahit na sa mga anino. At ngayon, may isang bagay na nagsisimulang magbago. Ang oras ay hindi bumabalik, ngunit minsan siya ay sumusubok na ayusin. At kapag ito ay nangyari, wala nang nananatili sa parehong paraan. Yan ay ugat ng pagkakahiwalay, hindi palaging isang pagtatalo. Hindi palaging isang pagkakamali na hindi matatawad. Minsan, ang naghihiwalay sa dalawang tao ay ang hindi kailanman nasabi. Ito ay ang akumulasyon ng maliliit na sugat. Ito ay ang takot na magmukhang mahina masyado para aminin kung gaano ito kahalaga. Ang orgulyo ay nagtatago. Ang katahimikan ay nagpoprotekta. Ang oras ay nag-aantala. Ngunit wala sa mga ito ay nakakapagprotekta laban sa damdamin. Dahil ang totoong nararamdaman ay nabubuhay. Kahit tahimik. Kahit walang espasyo. Madaling ituro ang mga sanhi, isang maling interpretadong kilos, isang sandali ng tensyon, isang salitang hindi sa tamang oras. Ngunit, sa kaibuturan, ang naghihiwalay ay hindi ang nangyari, ito ay ang hindi natugunan. At ang hindi natutugunan, babalik. Mas maaga o mas huli. Sa isang paraan o sa iba. Yan ay palatandaan, yan ay hindi kailanman huminto ay pagdating sa labas, lahat ay tila natapos na. Ngunit ang mga palatandaan hindi kailanman huminto. Ang ilang mga kanta ay patuloy na sumusugat. Ang ilang mga lugar ay may dalang kakaibang kawalang bisa. At paminsan-minsan, ang pangalan ay bumabalik kahit na hindi tinatawag. Ito ay hindi isang pagkakataon.
Ito ay ang uniberso na nagmamatigas. Ito ay ang buhay na bumubulong, hindi pa tapos. Ang mga alaala ay hindi naglaho dahil hindi sila nalampasan. Sila ay simpleng napatahimik. Nakaimbak sa isang sulok ng isip kung saan walang akses ang lohika. Kapag ang isang bagay ay sapat na malalim, patuloy itong nagpapakita, kahit na walang humuhuwag admitido. Kahit na tila ang lahat ay umusad na. Yen hitakot dine humahape, denji mapagmalaki gine humahadlang bakit walang muling pagkakapag-ugnay. Bakit hindi kailanman nangyari ang muling pagtatagpo? Dahil ang bumalik ay nangangailangan ng mas maraming tapang kaysa sa umalis. Dahil ang pagkilala na namimiss mo ang isang tao ay, madalas, mas mahirap kaysa sa magpanggap na nakalimutan mo na. Ang pagmamalaki ay ang kalasag ng taong nasaktan na ng labis. Ang takot ay ang preno ng taong may malasakit pa. At marahil, parehong naramdaman ng dalawa ang ganitong damdamin. Marahil, bawat isa ay naghintay para sa unang hakbang ng isa't isa. At sa paghihintay na iyon ang mga araw ay naging mga buwan. Ngunit ang totoo ay hindi naglalaho, ito ay natutulog lamang. At ngayon, may nagsisimula ng magising. Yenhi muling pagtatagpo ay nagsisimula, kahit din ay hindi mapansin minsan ang muling pagtatagpo ay nagsisimula bago pa man ito mangyari. Nagsisimula ito kapag ang mga alaala ay muling nagsimulang sumakit sa ibang paraan. Kapag ang pangalan ng ibang tao ay lumalabas ng hindi sinasadya. Kapag ang presensya ay nararamdaman kahit nasa kawalan. Ito ang mga unang hakbang. Banayad, halos hindi nakikita, ngunit totoo. Maaaring mukhang walang nagbago. Ngunit sa loob, pareho na silang nagsimula ng lumakad tungo sa isa't isa. Hindi palaging may kamalayan. Hindi palaging tuwid. Ngunit ang mga daan ay nagsimula ng kumilos. At ang oras ay nagsimulang gumawa ng mga bagay na naiwang nakabitin, pagsasama-sama muli ng mga bagay na nahati. Yan ay katotohanan ene hindi nagsalita, maraming bagay ang nanahimik. Maraming bagay ang iniwang para sa ibang pagkakataon. Mas may mga katotohanan na mas mabigat ang dala habang mas matagal silang nananatiling nakatago. Ang walang pakialam ay hindi kailanman totoo. Ang tuloy ang buhay ay hindi kailanman tapat. Ang paglayo ay isang paraan ng depensa. Hindi ito naging solusyon. At ngayon, ang mga katotohanang ito ay humihingi ng puwang. Dahil ang mga damdaming hindi natutugunan ay nagiging mga siklo. At ang mga siklo na hindi natatapos ay nauulit. Ang isang bagay na isang araw ay naputol ay humahanap ng pagpapatuloy. Hindi lang ito pagkamis. Ito ay isang tawag. Yenif pagbabalik da ay hindi katulad ng noong nakaraan, Eli da ay magandang bagay ang muling pagkikita ay hindi magiging katulad ng simula. Magkakaroon ng peklat.
Magkakaroon ng paghinto. Magkakaroon ng nakaraan. Ngunit magkakaroon din ng kamalayan. Magkakaroon ng katatagan. Magkakaroon ng uri ng pag-aalaga na lumalabas lamang pagkatapos ng pagkawala. Hindi ito tungkol sa pagsisimula mula sa simula. Ito ay tungkol sa pagpapatuloy, kasama ang lahat ng natutunan. Ito ay tungkol sa pagtingin sa mukha ng mga bagay na tinakasan ng matagal at, sa wakas, harapin ito. Walang tunay na muling pagkikita na nagaganap ng walang pagbabago. At kung bumabalik ka ito ay dahil mayroong isang bagay na nahinog. Yeni koneksyon ay hindi nawala, nagtatago lang kahit na malayo, may isang bagay na palaging nanatiling buhay. Isang hindi nakikitang ugnayan. Isang koneksyon na walang oras, distansya o kawalan ang makakaputol. Hindi ito isang romantisasyon. Ito ay isang katotohanan. Kapag may koneksyon, ito ay nananatili. Hindi ito sumisigaw. Hindi ito humihingi. Ito ay naghihintay. Ito ay dumadaan sa mga yugto, krisis, at mga abala. Ito ay umuurong, ngunit hindi nawawala. At ngayon, ito ay bumabalik sa ibabaw. Mas matatag. Mas tahimik. Mas hindi maiiwasan. Iyan ni siklo lili na babalik sa puntong pinagmulan lahat ng nagsisimula sa katotohanan, nagtatapos sa muling pagkikita. Kahit na mas matagal. Kahit na mas masakit. Ang ilang mga siklo ay nagsasara lamang pagkatapos na matutunan ng pareho kung ano ang kailangan nilang matutunan. At kapag ito ay nangyari, walang makakapigil sa pagbabalik. Hindi ito tungkol sa pagpupumilit. Ito ay tungkol sa pagkakasundo. Sa ritmo. Sa oras. Dumating na ang sandali. Ang dapat sanang pambalik ay bumabalik. At ang dapat sanang malapit ay nagsisimulang maramdaman ito kahit hindi maipaliwanag. Kung ang lahat ay tila bumabalik sa simula, marahil ay wala namang naganap na katapusan. Marahil ang lahat ng ito ay isang napakatagal na paghinto lamang. Isang pahinga pa rin. Hindi isang pangwakas na tuldok. Kapag ang damdamin ay tunay, nakakahanap ito ng mga puwang. At bumabalik. Sa di inaasahang paraan. Sa di maiiwasang paraan. Walang paraan upang kontrolin. Kailangan lang maramdaman. Kailangan lang kilalanin. At, kung kinakailangan payagan. Kapag n silensyo y n s maraming sabi kaysa s salita minsan, ang hindi nasabi ay mas mabigat kaysa sa anumang pag-uusap. Walang sigawan, walang sagupaan, tanging ang kawalan. Yun bang kawalan na dumating ng walang babala, walang malinaw na paliwanag, tanging ang katiyakan na may nawala sa landas. Ang silensyo sa labas ay tila kapayapaan. Ngunit sa loob, ito ay katahimikan lamang. Ito ay isang espasyo kung saan ang kayabangan ay mas malakas ang tinig, ngunit walang napupuno. Dito nagiging rutina ang pangungulila, pinigilan, ngunit naririyan. Marahil ay nagkaroon ng pagsubok na kumbinsihin ang sarili na ayos lang ang lahat.
Ngunit wala. Walang ayos kapag ang isang bagay na may kahulugan ay tahimik na nawawala ng hindi nagpapahatid ng paalam. At ang pinakamasakit, ang tahimik na ito ay patuloy na umiiral. Ngunit ngayon nagsisimula na itong maging sagabal. Hindi na ito depensa. Ito ay abala. Ito ay bigat. Ito ay panloob na panghihikbi. Ito ay ang kaluluwa na humihingi ng paliwanag sa isang bagay na hindi kayang lutasin ng panahon. L A N E tali dine hindi napuputol, kung laymanay distorsyon, hindi mahalaga kung gaano paman kalayo ang mga pagsubok na ipaliwanag. May mga tao na nananatiling konektado kahit na nasa magkasalungat na dako ng buhay. Sila ay sumusunod sa magkakaibang landas, gumagawa ng magkakaibang desisyon, nakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ngunit, sa isang dikitang punto, patuloy silang nakatali sa isang manipis na sinulid na umaabot, ngunit hindi napuputol. Ang sinulid na ito ay umiiral. Hindi madaling ilarawan ito. Walang pangalan, walang katayuan. Ngunit ito ay umuusad. Sumisigla sa mga tiyak na sandali, mga kaarawan na hindi binanggit, mga mensaheng hindi naipadala, mga pok na iniiwasan ng walang malinaw na dahilan. At kapag ang sinulid na ito ay nagsisimulang hilahin pabalik, ito ay dahil may isang bagay sa loob na aktibo pa rin. Kahit na nakatago sa anyo ng paglimot. Iyan ay sakit ng kawalan ila hindi ines mabigat kaysa kay sakit ng dub. Masakit ang malayo. Ngunit mas masakit pa ang hindi malaman kung maaari sanang naiba ito. Ang duda ay tahimik na kumakain. At kung nagbigay daan ka sana sa isang pagkakataon pa. E kung sinabi ko ang nararamdaman ko, noong may panahon pa. E kung ang isa pa ay naghihintay din ng parehong kilos. Ang pag-aalalang ito ay hindi nawawala sa mga pangdistraksyon. Ito ay nagkukubli lamang. Ngunit sapat na ang isang trigger, isang amoy, isang hindi sinasadyang alaala at lahat ay bumabalik. At sa tuwing bumabalik, mas lalong umaabot ang sakit. Dahil ang oras ay hindi nag-aalis. Ito ay nagpapalalim. At kapag ang sakit ay hindi nawawala, ito ay dahil may kahulugan pa. Mayroon pang ugnayan. May kasaysayan pa. Kasaysayan na hindi natapos, ito ay pansamantalang huminto bago ang huling pahina. Yen simula li Benji wakas lei nasa iyong lugar mayroong isang masakit na ironya sa ilang mga koneksyon, sila ay nagsisimula at nagtatapos sa parehong punto. Ang parehong lugar kung saan lumitaw ang unang sulyap ay ang lugar kung saan ang wakas ay bumabalik upang magtanong, natapos na ba talaga? Ang siklo ay pino. Ngunit umikot ito. At sa pag-ikot, itinutulak nito ang parehong panig pabalik sa pinagmulan. Ang daan ay maaaring mukhang iba at ito nga. Ngunit ang direksyon ay palaging pareho. Dahil ang anumang totoo isang beses ay hindi madaling mawala. Maaaring sa muling pagtagpo, lahat ay iba. Ngunit ang pinag-ugnay ay nandyan pa. Ang enerhiya ay nananatili. Ang pagkilala ay agad.
Para bang, sa kabila ng lahat, ito ay may kahulugan pa rin. At kapag nangyari ito, walang paraan para baliwalain. Kapag Yenzi muling pagtagpo ay hindi opisyal, igilay kailangan dumarating ang isang sandali kung kailan hindi na maiiwasan. Ang muling pagtagpo ay humihiwalay mula sa isang malayong ideya at nagiging kagyat. Ito ay hindi tungkol sa pagbabalik. Hindi ito tungkol sa muling pagsisimula. Ito ay tungkol sa pagsasara ng mga naiwan na bukas. Sa pagsasabi ng mga bagay na napigil sa lalamunan. Sa pakikinig sa mga bagay na, hanggang ngayon, ay maaari lamang isipin. Wala nang puwang para sa mga hinuha. Para sa kung sakali. Para sa mga kathang-isip na wakas. Mayroon lamang ang bigat ng katotohanan at ang pangangailangan ng kaluwagan. At ang kaluwagan na ito ay dumarating lamang kapag may tapang. Tapang na harapin. Na makinig. Na magsalita. Na naroroon kahit hindi alam kung ano ang asahan. Iyanhi buhay ay hindi nagbibigay ng oras, ngunit nagbibigay ng bagong pagkakataon hindi maibabalik sa simula. O maibabalik ang mga pagkakamali. Ngunit ang buhay, paminsan-minsan, ay nag-aalok ng ibang bagay, isang pagkakataon na gumawa ng pagkakaiba. Na tingnan ang mga bagay na nakasakit at sabihin, hindi ito kailangang matapos ng ganito. Bihira ito. Banayad. Ngunit kapag nangyari, lahat ay nagbabago. Dahil ang ilang mga pagkakataon ay hindi na bumabalik. Ngunit ang ilang koneksyon babalik. At babalik ng may higit na lakas, higit na kamalayan, higit na katotohanan. Hindi ito swerte. Ito ay pagkakatugma. Ito ay kapalaran na kumikilos. At kung sino ang makakapansin nito sa tamang oras, nauunawaan, ang oras ay hindi bumabalik. Ngunit ang ilang damdamin, bumabalik. Yan ay kapalaran ihay naghihintay ng isang gesto, isang lamang hindi kailangan ng mga pahayag. Hindi kailangan ng mga pangako. Minsan, sapat na ang isang kilos. Isang sulyap. Isang maikling mensahe. Isang nabasag na katahimikan. Ang kilos na ito ay maaaring magmukhang maliit, ngunit ito ay nagdadala ng lahat. Nagdadala ng nangungulilang damdamin. Ang pagsisisi na hindi nasabi. Ang kagustuhang subukan muli kahit natakot. Ang kapalaran ay hindi humihiling ng kadakilaan. Humihiling ito ng katotohanan. At sino mang may tapang na gawin ang hakbang na ito, mauunawaan, hindi huli ang lahat. Naghihintay lamang ito ng tamang pagkakataon. Ang paghihiwalay na ito, hindi ito dapat tumagal ng ganito. Ang dahilan ng paglayo ay hindi kawalang interes. Ito ay proteksyon. Ito ay takot na nakasilong sa anyo ng kawalang saysay. Ngunit ang oras ay may kakaibang paraan ng pagbabalik ng mga nawawalang bagay. At kapag nangyari ito, hindi ito koinsidensya. Ito ay pagpapantay ng mga utang. Ito ay ang buhay na nagbibigay katarungan sa mga bagay na may kahulugan pa rin.
Ang muling pagkikita ay maaaring mas malapit kaysa dati. At marahil sa kailaliman, alam na ng dalawa ito. Natitira na lamang ay malaman. Sino ang unang gagawa ng hakbang? Kapag walang alam kung paano magbalik, ngunit Vanhe dalawa ire naghahanap kakaiba kung paano ang dalawang puso ay maaaring magkaalam sa dilim, ngunit nananatili sa lugar sa takot na madapa sa daan pabalik. Walang manual para sa pagbabalik matapos ang mahabang pagkasira. Ang mga salita ay tila masyadong marupok. Ang oras masyadong mahaba. At ang pagmamalaki nariyan pa rin sa pagitan ng dalawa. Ngunit mayroong isang bagay na mas malakas kaysa sa lahat ng ito, ang kagustuhang hindi hayaan na matapos ito sa ganitong paraan. Dahil, kahit gaano man katagal ang lumipas, kahit gaano man umusad ang buhay, may isang bahagi sa loob na hindi natagupit. At hindi ito tungkol sa pagdepende, pagkamis, o pagromantisa ng sakit. Ito ay mas malupit, mas likas, ang pagkakaalam na hindi nagkaroon ng sapat na oras upang maranasan ang lahat ng kinakailangang maranasan. Kapag parehong nararamdaman ng dalawa, ngunit walang nakakaalam kung paano sabihin, ang katahimikan ay nagiging pagkakulong. At ang tanging daan palabas ay ang kilos. Maliit. Discreet. Pero tunay. Dahil ang nakakaramdam kumikilala. At ang kumikilala, tumutugon. Yanhi muling pagkikita niya ay hindi isang sulong, E K F ay isang tahimik na pagsasaliksik maaaring magmukhang nawala ang lahat. Ngunit walang ganap na nalilimutan kapag ito ay naranasan ng totoo. Kadalasan, hindi nagsisimula ang muling pagkikita sa mga salita. Nagsisimula ito sa mga hindi inaasahang presensya. Sa sabay-sabay na pag-isip. Sa hindi komportableng pakiramdam na may mangyayaring bagay. Ito ay isang banayad na tawag na lumalakas. Una, sa mga alaala. Pagkatapos, sa mga panlabas na senyales. At sa wakas, sa malinaw na kaalaman na mayroong bagay na patuloy na humuhugot at kailangang pahalagahan. Hindi ito basta pagkakataon kapag muling nagpunta ang dalawang landas. Ito ay resulta ng mga panloob na proseso na walang nakapansin. Ng mga desisyong hindi nailahad. Ng mga pagnanasa na tinanggihan ng masyadong mahaba. Ang muling pagkikita ay ang sagot na dumarating kapag ang katotohanan ay hindi na kayang itago sa katahimikan. N N A bagay N hindi nabsang. L I N A bigat kaysa S N A nabsang may mga salitang hindi kailanman nasabi. Sila ay nahahabol. Lumikha ng bigat na ngayon ay nadarama sa paghinga. Hindi ang mga hidwaan ang nagdulot ng distansya, kundi ang mga paghinto. Ang mga pagkaabala. Ang pagbibigay suko sa pagtangkang umintindi bago kumilos. Lahat ng mga natirang hindi na isasagawa, babalik. Babalik sa anyo ng mga pangarap, ng mga nananatiling isip, ng mga pagdududang hindi mawala. At habang walang katotohanan, walang kapayapaan. Kaya nga may ilang tao pa ring lumilitaw, kahit dapat ay wala na.
Dahil may usapan na hindi kailanman nangyari. Isang paghingi ng tawad na hindi kailanman naipahatid. Isang yakap na napasuspended sa panahon. At habang ito ay naroon, hindi natatapos ang siklo. Yen hi wakas le ay nangyayari lang kapag inay kawalang interes, e hindi i benzi, kaso ang kabaligtaran ng pag-ibig ay hindi puot. Ito ay kawalang interes. Ito ay kapag ang pangalan ay hindi na nagdudulot ng anuman. Kapag ang alaala ay hindi na nagtatawag ng reaksyon. Kapag nakikita ang isa na dumadaang at wala nang gumagalaw sa loob. Ngunit hindi ito ang kaso. Mayroon pang hindi komportable. Mayroon pang pag-isip. Mayroon pang galaw sa loob. At sapat na ito upang malaman na hindi pa tapos. Hindi sa tunay na paraan. Kahit na walang sinasabi, kahit na parang lahat ay nalutas na mayroong isang bagay na natutulog. At ang kung ano ang buhay, maaga o huli, ay naghahanap ng hangin. Ang pagwawalang bahala sa katotohanang ito ay nagpapaliban lamang sa hindi maiiwasan, ang pagharap sa kung ano, sa ilalim, lagi nang may kahalagahan. Yan hi unang gesto ya ay hindi kailangang maging tamang, kailangang maging totoong maraming tao ang umiwas bumalik dahil hindi nila alam paano. Naghihintay sila sa perpektong pangungusap. Sa tamang pagkakataon. Sa ideal na senaryo. Ngunit hindi ito umiiral. Ang nag-aantay sa kasakiman ay nawawala ng pagkakataon para sa koneksyon. Dahil ang unang hakbang ay hindi kailangang planuhin. Kailangan lamang itong maging totoo. Isang simpleng mensahe. Isang magaan na paglapit. Isang senyales na nagsasabing, iniisip ko pa rin ito. Hindi ito tungkol sa panghihikayat. Ito ay tungkol sa pagbubukas. Sa presensya. Sa pagpapakita na ang pinto ay hindi nasarado. At minsan, ito ang lahat ng hinihintay ng isa pang tao. Ang distansya na tila tiyak, marahil ay hindi kailanman naging ganon. Marahil ito ay naging espasyong kinakailangan upang ang bawat isa ay lumago ng sapat upang maunawaan kung ano ang talagang mahalaga. Ang muling pagkikita ay hindi pagbabalik sa kung ano ang dati. Ito ay isang paglusong sa lahat ng maaaring mangyari. Dahil ang pag-ibig, kapag ito ay tunay, ay hindi naghahanap na buhayin muli ang nakaraan. Ito ay lumilikha ng isang bagong kasalukuyan na may higit na kasanayan, higit na lalim, higit na katotohanan. At ngayon, marahil ito na ang tamang oras. Hindi na oras ng kayabangan. Ni ng paghihintay. Ngunit oras ng kilos. Ng presensya. Ng panimula. Kung ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, i-like, magkomento kung ano ang iyong naramdaman, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa mga nangangailangan marinig ang mensaheng ito ngayon.